Hindi ba ninyo nakikita, naririnig? Kakaiba na siya magsalita. Hindi na maintindihan kung ano-ano na ang sinasabi at wala na sa sarili. Nagtatago sa kabaitan niya ang pang-aabuso niya sa droga. At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon. Yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon, kawalang direksyon, at maling-maling mga desisyon. Walang accountability, wala nang hustisya. Sinamantala ng mga ito ang paggamit niya ng droga. Kinamkam na nila ang kaban ng bayan habang ang mga dating tumatawag sa amin ng magnanakaw ay nakakita ng pagkakataon sirain ang lahat.
Ano?
Yung babala niyo po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanilang ano?
Ay, ay hindi, hindi ako nakikipag... Ano ba, bahala ka. Bahala kayo sa ginagawa niyo. Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas.
About the flood control project, kumusta po yung situation?
Nasira pa yung flood control natin dahil binangga ng barko. Hindi lamang na mas mabigat ang bagsak ng ulan ngayon, kung hindi ay hindi na sumusunod sa dating schedule ng bagyo.
Pagka may parating na bagyo, inaantay na lang natin. Sabi na, padaanin muna natin yung bagyo, padaanin muna natin yung putok ng bulkan, padaanin muna natin yung lindol bago natin uh, puntahan ang mga nasalanta.
Buti rin nakapag-harvest na tayo dito sa, sa amin, nakapag-harvest na kami, Kaka, kakatanim lang eh. Tapos may lindol pa yata nung uh, kagabi. Kaya ta, konting tiyaga lang po, wala. <laughs> Ang uh, mahirap dito, wala talaga tayo magawa. So, maglalagay tayo ng mga tent. Ito yung uh, tinawagan ko ang dating senador na si Dick Gordon na siya mo siyang namumuno ng Red Cross. At sabi niya makakapagpadala siya kagad ng mga tent yung ginamit ng COVID. Bagay na bagay sa atin ang solar dahil alam naman ninyo, kahit umuulan, may araw pa rin.
Bakit naging ganitong kamassive yung corruption?
Dahil, dahil sa, ang nais ko talagang malaman, paano ba tayo umabot sa ganito?
Paano nga ba?
Hindi. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. It's really the flooding that we're going to have to deal with. So, uh, anong gagawin natin? Dahan-dahan po na natutupad po ang pangarap po ng inyong Pangulo, ang pangarap po ng lahat ng Pilipino na wala nang ginugutom na pamilya dito sa atin.